Kuya, magkano sa papaya? seventy-five? Yung, pwede na ba ito ngayon? Hindi pa.
Kiluhin mo yung kanya, saan? Yung duko niya. Ano na?
forty-nine?
Yan na, binenta niya na. Bigyan ng bago. forty-four.
Bili tayo ng papaya, guys.
eighty-nine.
Kaya lang di pa yata medyo.
seventy-nine.
Ha?
seventy-nine.
Yung lansones mo, doko? Kuya, doko yung lansones mo?
Ano ba?
Doko? Yung matamis? Yung lansones?
Duko.
Doko? Mag matamis?
Hindi, may native. Ayan o sa baba po. Puro matamis. Laguna tong baba ng Laguna yung baba.
Asan yung native mo?
Sa baba.
Ito?
Opo. twenty-one. Bigyan mo nga ako dito. forty-four plus thirty-five eh.
Magkano dito?
one hundred.
one hundred.
Yan magkano sa native?
Kalahati lang, kalahati lang. Akin na, pahinga akong plastic. Mahal kasi pamasahe mula dito, mura ang
Kalating kilo.
Ah?
Babawi sa'yo. Magkano yung saba? Magkano saba?
Bili tayo ng lansones, guys.
Oh.
Maano kasi ito?
Ito yung duko eh, no?
Duko, duko.
Ika. Pero mas masarap ang duko eh.
Busy ka. Ay, opo.
Kaysa native.
Ito lagi ang hinahanap ko.
Tamis yan?
Oo. Magkano yung doko mo?
one twenty.
Hindi pa bumaba. <laughs>
Ay, yung duko, ano eh, hindi masyadong bumaba. Yung native ngayon, yung mababa.
Oo, yung native ang mababa.
Mas mababa yung ano, yung jolog.
<laughs> Jolog siya.
Yung mga nasa kariton, yun. Bagsak presyo.
Ito yung doko, guys.
Ito po.
Matamis to eh.
Pero yung native, tama lang.
Native tama lang nga.
Maasim eh.
Kaya lang may, may maasim yung naghahalo minsan.
Yun.
Maasim yun, yung jolog, may maasim yun.
Oo. Maganda kasi ito sa buto.
Ito lang minsan malaki ang buto. <laughs>
Oo. Kaya ayoko ng malaki. Dati tuwang-tuwa ako pag <laughs> malalaki ang lansones.
Oo.
Kaso ang buto naman, yayariin ka.
Tapos na?
Ito lagi kong hinahanap sa kanya pagka bumibili ako.
Okay na to kasi may atis ako. Akin yung atis, kuya.
Baka maiwan to. Baka maiwan na yun. Baka maiwan.
Hindi, hindi pa bayad yun.
Oh. Na kilo na yun?
Hindi pa.
Ah, okay.
Ito yung native, ito yung doko.
Magkano bang atis mo ngayon?
one twenty. Ayan, pawala na yung atin.
one twenty rin.
forty-two lang. forty-two. Plus forty-nine. forty-two, ninety-one.
Twenty-one. Okay,
ninety na lang, ninety.
Oh, thank you. Nakatawad pa yung senior.
Kanino daw?
Basta,
Yung papaya mo ba magkano?
seventy.
Isa? O per kilo?
Kilo. Kilo naman.
Pwede na ba yung kainin?
Wala namang... Titignan natin ulit. Ito, ito boss.
Sabi nila pag mabango daw.
Hindi. Ang papaya, iba yan. Basta, pambukas pa to.
Ayan yan. Pambukas pa? Yan kasi ano eh, ano siya sa lik, ano eh.
Mamayang hapon, pwede to.
Maano siya ready.
Nag-aano na eh. Tawag dyan yung nag... Nagmamalagoma.
Malagoma.
O, pag nagmamalagoma, pahinog na yan.
Matigas.
Wala na ibang pupuntahan yan. <clears throat>
Sige.
Bihira kasi yung ano ngayon, nagmahal yung papaya, ano.
Dahil bagyo.
Bihira na yung dumating sa isang linggo, minsan isa lang. Dati araw-araw.
Yun lang guys, nabili ko.